Maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon tatalakayin natin ang isang napakahalagang bahagi ng makabagong teknolohiya na araw-araw nating ginagamit ngunit bihira nating pag-isipan, yung mga cell tower. Ang matatayog at tila payak na estrukturang ito ang nagsisilbing gulugod ng makabagong komunikasyon. Dahil sa kanila, nagagawa nating tumawag, manood ng mga video at mag-browse sa social media. Pero paano nga ba sila gumagana? Ano ang nangyayari sa likod ng mga eksena tuwing tatawag ka, magte-text o magbubukas ng webpage? Sa video na ito, susuriin natin ang panloob na mekanismo ng mga cell tower at kung paano nila napapanatiling konektado ang ating mundo. Simulan natin sa mga pangunahing kaalaman. Sa pinakapayak na paliwanag, ang cell tower ay bahagi ng isang mas malawak na sistema na tinatawag na cellular network na hinahati ang isang lugar sa maliliit na rehiyon na tinatawag na cells. Bahagyang nagkakapatong ang mga cell na ito upang matiyak ang tuloy-tuloy na connection. Kaya kapag ginamit mo ang iyong cellphone, automatiko itong kumukonekta sa pinakamalapit na cell tower sa loob ng saklaw nito. Ang ganitong sistema ang dahilan kung bakit nananatiling konektado ang ating mga cellphone kahit tayo'y gumagalaw mula sa isang lugar patungo sa iba. Doon din nagmula ang katawagang cellular phone dahil umaasa ito sa mga magkakaugnay na cells upang mapanatili ang iyong koneksyon. Bawat cell tower ay may mga antena at transceiver na siyang tumatanggap at nagpapadala ng signal mula at papunta sa iyong mobile device. Kapag tumawag ka o gumamit ng internet, ginagawang radio waves ng iyong telepono ang iyong boses o data. Ang mga radio wave na ito ay ipinapadala sa pinakamalapit na cell tower na sasaluhin naman ng mga antena nito. Pagkatapos, ipapasa ng tower ang impormasyon sa core network na siyang nagtutukoy kung saan ito dapat ipadala, maaring tawag, text o data request. Ang buong prosesong ito ay nangyayari halos agad-agad, kaya't nagagawa nating makipag-usap ng sabay na oras kahit saan pa tayo naroroon. Tingnan naman natin ng mas malapitan kung ano ang bumubuo sa isang cell tower. Bagaman ang mga antena sa tuktok ng tower ang madalas na nakikita, ang tunay na mahika ay nagaganap sa mga equipment shelter o cabinet na nasa base nito. Narito ang mga mahahalagang kagamitan tulad ng signal amplifiers, base stations, power supplies at iba pa. Sama-sama ang mga bahaging ito ang nagpoproseso ng mga signal na natatanggap ng tower at tinitiyak na maayos itong naipapadala sa buong network. Sila rin ang namamahala sa mga gawain tulad ng pagpapadala ng signal sa ibang tower, pamamahagi ng resources, at pagpapanatili ng tuloy-tuloy na koneksyon ng iyong telepono sa network. Pero paano nga ba nalalaman ng iyong telepono kung aling tower ang dapat niyang konektahan? Ang sagot ay nasa konsepto ng cell, ang tiyak na lugar na saklaw ng bawat tower. Nag-iiba ang laki ng mga cell depende sa lokasyon. Halimbawa, sa mga mataong lungsod, mas maliit ang saklaw ng bawat tower upang mapagkasya ang napakaraming gumagamit.
Samantalang sa mga probinsya o liblib na lugar, maaaring mas malawak ang saklaw ng bawat cell dahil kakaunti lamang ang sabay-sabay na kumokonekta. Karaniwan, hinahati ang bawat cell sa tatlong sektor na parang hiwa ng pie na nakapalibot sa tower. May sariling antena ang bawat sektor, kaya't nakapaglilingkod ang tower sa maraming gumagamit ng sabay-sabay habang iniiwasan ang interference. Kapag tumatawag ka o gumagamit ng data, automatikong kumokonekta ang iyong telepono sa pinakamalapit na tower sa loob ng iyong cell. Habang ikaw ay gumagalaw, halimbawa, nagmamaneho o naglalakad, patuloy na sinusubaybayan ng iyong telepono ang lakas ng signal mula sa mga kalapit na tower. Kapag nakadetect ito ng mas malakas na signal mula sa ibang tower, isinasagawa ng network ang tinatawag na handoff. Sa prosesong ito, inililipat ang koneksyon mo mula sa isang tower papunta sa susunod nang hindi napuputol ang tawag o koneksyon mo sa internet. Gayunman, hindi palaging perpekto ang mga handoff. Sa mga lugar na mahina ang signal o malayo ang pagitan ng mga tower, maaari kang makaranas ng napuputol na tawag o bumabagal na data habang nagaganap ang paglipat. Ngayon na alam na natin kung paano gumagana ang mga cell tower, pag-usapan naman natin ang papel ng mga frequency. Nakikipag-ugnayan ang mga cell tower sa mga telepono gamit ang radio frequencies. Ang frequency na ito ay hinahati sa mga band at bawat telecommunication carrier ay may nakalaang hanay ng mga band na ginagamit nila sa kanilang serbisyo. Sa pangkalahatan, ang mas mababang mga frequency, tulad ng nasa seven hundred megahertz range, ay kayang maglakbay ng mas malayo at mas mahusay na nakakapasok sa loob ng mga gusali. Dahil dito, mainam silang gamitin sa mga malalayong lugar o probinsya. Samantala, ang mas matataas na frequency, gaya ng nasa two point six gigahertz range, ay nagbibigay ng mas malaking bandwidth na mahalaga naman sa mga lungsod kung saan sabay-sabay na gumagamit ng data ang napakaraming tao. Tulad ng maiisip mo, ang tamang balanse ng mga frequency ang susi sa maayos na serbisyo. Sa mga urban area na may matatayog na gusali, karaniwang ginagamit ng mga telco ang mababang frequency para sa mas maayos na signal sa loob ng gusali, habang ang matataas na frequency naman ay ginagamit sa labas upang makayanan ang bigat ng sabay-sabay na paggamit ng data. Sa kabilang banda, sa mga rural area, mas umaasa sila sa mababang frequency dahil ang pangunahing layunin ay malawak na saklaw, hindi ang pamamahala ng sobrang dami ng user. Ang pag-usbong ng five G. Isa sa mga pinakakapanapanabik na pag-unlad sa teknolohiya ng cellular ay ang pagdating ng five G o ikalimang henerasyon ng cellular technology. Ipinapangako ng five G ang mas mabilis na bilis ng data, mas mababang latency, at mas mataas na kapasidad kumpara sa mga naunang henerasyon. Upang makamit ito, umaasa ang five G sa pinagsamang paggamit ng mga traditional na cell tower at mas maliliit na estrukturang tinatawag na small cells. Hindi tulad ng malalaking tore na nakasanayan natin, ang mga small cell ay karaniwang nakakabit sa mga poste ng kuryente o gusali at nagbibigay ng lokalisadong coverage sa mga lugar na maraming gumagamit gaya ng mga downtown area, stadium o paliparan.
Mahalaga ang mga small cell sa five G dahil gumagamit ito ng millimeter wave frequencies na mas mataas kaysa sa mga frequency ng four G o three G. Bagaman kayang magdala ng mas maraming data ng millimeter waves, mas maikli naman ang saklaw nito at mahina sa mga harang tulad ng mga gusali o puno. Dahil dito, nangangailangan ng five G ng mas siksik na network ng small cells upang mapanatili ang tuloy-tuloy na coverage at mataas na bilis. Ang resulta, isang network na hindi lamang para sa mas mabilis na downloads, kundi pati sa mga bagong teknolohiya tulad ng virtual reality, mga self-driving car, o Internet of Things, I O T, ang backbone ng komunikasyon. Hindi nagtatrabaho ng mag-isa ang mga cell tower at small cell. Bahagi sila ng mas malaking sistema na tinatawag na backbone. Ang backbone ay binubuo ng malawak na network ng fiber optic cables at microwave links na nagdurugtong sa mga cell tower papunta sa internet at sa pandaigdigang komunikasyon. Kapag nagpadala ka ng text o nagbukas ng website, hindi lang ito tumatalbog sa pagitan ng mga lokal na tower. Dumaraan ito sa backbone upang maabot ang mas malawak na internet. Ang backbone ang nagdadala ng napakalaking dami ng data ng mabilis at episyente. Kaya't ito ang pundasyon ng anumang cellular network. Mga hamon sa industriya. Bagaman kahanga-hanga ang teknolohiyang nasa likod ng mga cell tower, may mga hamon pa rin kinakaharap ang mga kumpanya upang mapanatili ang maayos na serbisyo. Una, mahal ang pagpapatayo at pagpapanatili ng mga cell tower. Ito ay mas totoo sa mga malalayong lugar kung saan kakaunti ang populasyon at mababa ang potensyal na kita, kaya't nag-aatubili ang mga kumpanya na mamuhunan. Upang tugunan ito, nagsimula na silang mag-eksperimento sa mga alternatibong solusyon tulad ng paggamit ng mga drone, satellite o maging mga lobo, balloons, upang magbigay ng signal sa mga lugar na mahirap marating. Bukod dito, ang mga alalahaning pangkapaligiran at sa mga regulasyong lokal ay maaari ring magpabagal sa pagtatayo ng mga bagong tower, lalo na sa mga protektadong lugar o makasaysayang pook. Tingin sa hinaharap. Ayon sa mga eksperto, simula pa lang ang five G sa mga darating na taon, inaasahang sisibol ang six G networks na magdadala ng mas mataas na antas ng bilis, kapasidad at koneksyon. Ang mga susunod na henerasyon ng network na ito ay maaaring maging daan sa mas matalinong lungsod, mas sopistikadong A I, at mas advanced na augmented reality na lubos na babago sa paraan ng ating pamumuhay, pagtatrabaho at pakikipagkomunikasyon sa pagtatapos. Ang mga cell tower ay isa sa mga pinakamahalagang haligi ng makabagong mundo. Sila ang nagbibigay daan sa tuloy-tuloy na komunikasyon mula sa mga voice call hanggang sa video streaming at pinapanatili tayong konektado saan man tayo naroroon. Habang patuloy na umuunlad ang teknolohiya, mananatiling puso ng ating komunikasyon ang mga cell tower.
Sumusuporta hindi lang sa mga smartphone sa ating mga bulsa, kundi pati sa mga smart cities ng hinaharap. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang malalim na pagtalakay na ito sa mundo ng mga cell tower, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para sa iba pang kaalaman tulad nito. Hanggang sa susunod, salamat at manatiling nakatutok para sa mas marami pang kwento sa likod ng mga maliliit na detalye ng ating mundo.